Okay, Barako 3 from Pandacan, Manila, mga boss. So ito yung napadaan sa atin. Followers at subscriber natin si boss. Papunta siyang Leyte galing Pandacan, Manila. So yon, nahirapan sa Old Zigzag Road, hindi nakaahon. At yan, magpapapalit ng isang set na sprocket. Kapapalit lang ng sprocket, mga boss, 520. So 1242 yung kombinasyon, kaya lang hirap na hirap. Ayan oh, shout out, shout out, Pandacan Toda. Oh, shout out sa inyo dyan. 12. O, ayan oh, pang Pandacan to Leyte, bumiyahe mga boss ano, eh kapapalit lang nitong 520 kay Barako 3. Kaya lang nahirapan sa parteng Malicboy at Atimonan Road. Sobrang bigat kasi nung karga, eh talaga mahihirapan yan. Alam niyo kung bakit, mga boss. Sa Barako 3, syempre nakatono yan dun sa 1544. Ngayon, ang tip dyan mga boss, huwag kayong lalayo sa ratio. Kaya ang ginagawa ko dyan, 13 or 1444. Ayan, tulad nito mga boss. Oh, syempre, mabigat yung sidecar. Tapos, maraming pampangarga. Tapos, syempre yung sa totoo lang, 520, masyadong malayo ang ratio niyan dun sa 428. Kaya mahihirapan talaga yan si Barako 3. Kasi yun nga, nakatono, computer box kasi yan mga boss, ano, FI. Kung ano yung pagkakatono dun sa orig na sprocket mga boss, huwag kayong lalayo ron para hindi gaanong magloko. At syempre, malayo talaga yung ipinalit dun sa dati. Kaya yun, papalitan to ng 428 ulit para mas mapalapit dun sa dating ratio niya. At syempre nakatuno yun ay dun sa 1544 na sprocket set. Kaya dun tayo. Alin man sa 13 or 14, dun yan lalakas mga boss.
Oh, oy, 520. 42 yan ha. Patay, papunta na eh. 12. Oh, 1242. Kakasahan natin yan ng 14. Ah, 1344. Kung alin mas malakas nga ni. Oh. Yan, papunta pa Leyte ito, Leyte. Hindi na makaahon.
So ayan mga boss, 1344 na para sure na makaahon. Kasi hirap sa 1242 ng 520.
At ayan, si Bossing, siya yung may-ari niyan. So ayun, kaya nga pala na kumpara na mahina mga boss, ang kasabay lang niya sa pag-uwi ay TMX 125 Alpha. Kaya yon, dalawang 125 Alpha ang kasabay. So iwan-iwanan daw siya mga boss.
Tapos ang dala po nung ano, TMX 125 lang yung isa.
Oo. Yan, dalawa.
Ah, bali.
Alpha, Alpha. Puro Alpha.
Malakas din po yun.
Tawanan lang ako eh.
<laughs> Ayo, yung testing po natin kanina, talaga hindi aahon. Pagka
Kaya yun, dito naman mga boss, habang kinakabit na nga yung gulong, ayan, inaalay na lang ng kasama ko. Tapos i-prepare natin yung ano, i-adjust na lang yung minor. Tapos i-reset ko na rin para syempre nandito na rin lang naman sina Bossing. Hindi pa raw to nare-reset. So i-reset ko na rin para isang galawan na rin lang. Kasi yun nga, ang kagandahan nito mga boss, pag napadaan kayo rito sa akin, tapos may mga extra service tayong gagawin para sulit naman yung pagdaan nyo rito.
Sige po, ingat po, ingat.
Alis na kami!
Sige po. <laughs>
Taas ang ano niyan, clutch.
Oh, mataas po yan.
<laughs> So yun mga titis mga boss, 520 sa 428.